Hindi sa pagkain.
Ano ah? Pastil. Pastil
Pagkain pa.
Sana mag-video muna tayo.
Kumain. Patulog-tulugan sila. Oh.
Si Pyong parang baliw.
Sa'yo.
Si J M tila nagpaalam sa mga kasama.
Baka kasi yung kaiba ng dating. Ayun, kumbaga natasan na kami ni Kuya na kung maaari kami maglabas-pasok sa loob. Depende sa kagustuhan nila yung gagawin namin. Uh, mapatagal mo kami doon or halimbawa sa paggamit ng C R, sa pagtulog, ganito ganyan. Kumbaga, iniiwasan namin maging iba yung dating sa inyo. Lalo, ganito yung sitwasyon natin, ganito yung sitwasyon sa kanila.
So, pwede kayo matulog doon?
Depende sa kagustuhan nila. Siyempre, gustuhin namin dito. Hmm. Ano, gugustuhin namin doon.
Ling masarap din yung daing ni ano?
Okay, siyempre nakakalungkot lang dahil sila lang yung may karapatan pumasok sa loob ng inyong bahay, maglabas-pasok sa bahay niyo. Even na housemates din po kami. Pero gusto niyo matulog sa loob, okay lang naman.
Oo.
For me,
Teka lang, ba't parang sila yun?
Ay, pati sila.
No? Tayo housemate eh.
J P, walang katabi dito. Kung gusto niyo naman matulog sa loob, ayos lang naman.
Hindi namin gusto eh. Dito ang gusto ko. Ito ang gusto namin.
Bakit hindi niyo mas pinili sa loob?
Unfair naman kasi para sa
Bakit magiging unfair? Eh, flag niyo naman
Kung kayo nandito sa sitwasyon na to, hindi niyo rin gugustuhin. Dahil kita niyo yung pinagkaiba sa loob sa kayo dito. Eh, pare-parehas naman tayo housemate dito.
Oo.
Matapos magsabi sa mga kasama, si J M kinausap ng solo si Binsoy.
Ano bang trip? Sa mundo mo tuloy. Hindi naman. Dito na lang muna ako. Nakawa ko eh. Iba kasi yung dating sa akin. Masyado tayo na-enjoy sa loob.
Yung charger nitong ano?
Yun nga din yung mahirap sa side natin.
Diyan dyan, charger ng ano.
Ito nga lang, mamaya na nga yan.
Ayaw mo na si Jan Jan mag-ano niyan.
Labo naman yan. Mamaya na yan.
Uy, kailan na yan inano? Si Jan Jan ang bahala dyan mamaya.
Pwede naman siguro. Eh, tumambay tayo dun sa loob. Tapos dito ulit tayo matulog mamaya.
Ano yan ang di ano.
If you were in their place, would you have
Ganda ni Pyong.
Of course, I feel inggit kasi only yung ano nila, yung shower ko. Tapos, they can sleep pa in their beds. Tapos, malamig pa sa loob and they can do whatever they want inside. Pero kuya, patas naman din po kuya, binoto namin sila. Deserve naman din nila na maranasan yun kuya.
Kaya ligtas sa kanila. Kumbaga, hindi naman tayo mapupunta sa ganito kung hindi dahil sa kanila.
Hindi na dahil
Pagbalik ng dalawa sa loob ng bahay,